Okay, magandang hapon sa lahat, mga ka-idol. Unang-una, papasalamat tayo kay Ama at nabuo na po itong ating tent. Kubol po, kubol para sa mahal na araw. Ayan po, may nagdarasal po.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Para rin sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga kasalanan. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakaalaala. Ang ikalawang misteryo sa hapis, ang paghahagpas kay Jesus na nagadapo sa haliging bato. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ayan po, nagdarasal po ang ating mga uh, ka-residente ng Ilwas. At mamaya po, babasahan na po ng ating mga mambabasa.
Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Bali, apat na krus po ito.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Okay, ulitin ko po dun sa uh, nagbigay po ng malaking tulong. Uh, malaki po talagang tulong. Maraming salamat po sa Ama at kundi po dahil sa inyo, hindi po ito mabubuo. Maraming salamat po kay Tatay Bonifacio Arabis, uh, sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak na si Paring Glenn, Glenn Arabis, sa mag-asawang doktor ng Ilocos Norte, mga kay ma'am, sir, maraming salamat po sa inyo, mga pamilya Sagitan o Sagwitan, kay George Zaman ng U S, sa pamilya Yutok ng Lubao, Pampanga, kay Machenzo family ng U S, at kay uh, Team Apo Rosita at sa kanyang uh, tita na si Maribel Ailig.
At maraming salamat kay uh, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin sapagkat uh, nagbigay din po sila ng tulong, at saka kay Ate Nova, then kay Elizabeth Daging ng Canada. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sobrang daming salamat po. Ang Team Apo po ay taos-pusong humingi ng pasasalamat. Naway bigyan po kayo ng mga blessing sa uh, inyong tinatahak na buhay. Maraming maraming salamat po. Muli akong Team Apo Eric, Apo Chalyn. Bye-bye. Magandang hapon.